Kawawa naman, oh. Tingnan yung ginawa sa kanya ng employer sa Saudi.
Narito ang latest update sa O F W na kinilalang si Leslie Diaz na taga Calvario, Isabela City sa Mindanao, na kasalukuyan ngayon naka-admit sa hospital sa Zamboanga City dahil sa mga sugat gawa ng pagmamaltrato sa kanya ng kanyang among babae sa Riyadh, Saudi Arabia. Umabot na sa kaagapay ng mga O F Ws Kabong Concha ang masamang nangyari dito sa ating kabayan matapos na magpasaklolo ang nakakatandang kapatid nito sa kaagapay ng mga O F Ws dahil sa tila dinididma lang sila ng taga-O W A at D M W. Wala umanong tulong na dumating sa kanila mula sa gobyerno kahit nakapagpasa na sila ng mga dokumento at mga litrato na naging dahilan kung bakit nanggigil ngayon si Kaagapay Kabong Concha. Galit na galit ito matapos marinig ang kwento at sumbong nitong ating kabayan na labis na nagdurusa sa kamay ng kanyang among babae sa Riyadh, Saudi Arabia. Narito atin pong alamin ang buong detalye na paniguradong magiinit ang dugo niyo dito sa sinapit nitong ating kababayan.
Ayun, ayan po. Ayan po. Siya po ay nanggaling po ng Riyadh. Kauwi niya lang po noong January twenty-seven. Eh grabe naman ginawa sa kanya, mga kababayan. Ate, uh, pwede yung pakita mo sa akin yung itsura mo, sa ulo mo. Ayan po. Ay, hindi, madilim, madilim. Ayan. Grabe naman yung ginawa sa kanyang amo na to. Ano, ano yung, ano yung mga tama na yan sa ulo mo?
Po, yung pagpalo sa akin ng sisya po. Mga kutsilyo dito.
Si, ano, ano, anong ginawa sa'yo? Anong pinalot sa'yo?
Yung sisya po, yung stainless.
Walang niya talaga.
Ah, meron po, ang uh, taga ng kutsilyo.
Putang ina. Ang gigigil ako. Isipin niyo, oh, yung mga sisa, hinahampas sa ulo. Yung mga kutsilyo, ayan.
At hindi lang shisha at kutsilyo ang hinampas dito sa ating kabayan, kundi marami pang iba, gaya ng baso, walis, figura ng tower, floor wiper, lampaso, extension cord, lagayan ng tisyo, wire charger at orasan. Nakasaad ang mga ito sa liham ni kabayan na pinadala niya sa O W A at D M W.
Pati na kamay mo, kamay mo. Kamay mo.
Oh.
Ayan, oh. Ayan, lakit. Lahat yan, tama, tama, tama tayo yan. Tama yan ng ano, ginagawa ng employer mo.
Opo, opo. Opo.
Ah, ayan naman, Diyos ko. Walang yan naman, nakakagigil talaga. Ano, ano nangyari sa mata mo?
Tinusok yung mata ko.
Nang?
Opo.
Ano po, pagtusok ng sisa, yung stainless din po. Hindi na makakita yung isa kong mata.
Ha? Hindi makita sa mata?
Ito po, hindi na. Yung ito, nakakita pa po, pero ito hindi na po.
Diyos ko naman ate.
At hindi lang ito ang sinapit ni Kabayan, nakasaad sa kanyang liham na pinadala sa O W A, hinila umano siya ng kanyang among babae sa hagdanan at inihulog at balak rin umano siyang ipasok sa oven ng kanyang among babae at binuhusan pa umano siya ng mainit na tubig at sinunog pa ang kanyang dila at mga labi gamit ang kutsara. Lahat ng ito ay nasa liham ni Kabayan.
Anong ginagawa ng, anong, mga, anong klase mga tao yun, yun?
Yung babae lang po yung ginag, ano, nag, ano sa akin. Yung lalaki, mabuti po. Hindi alam ng asawa.
Bago, ano po nangyari sa mukha nyo, sa pisngi nyo?
Ano po, kutsilyo din po.
Kutsilyo? Hindi, wala po kayo naka, nagawa nun, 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 natawagan?
Wala po.
Ilang buwang ginagana, ginagana ng amo?
Mahigit po, um, two years.
Two years, ganyan ginagawa sa'yo?
Opo, kasi isa, kasi uh, almost three years po ako doon.
Okay. Tapos?
Yung first year po, uh, yung isang taon kong pamamalagi doon, okay po yung pagtrato sa akin. Nung pagpasok ng two years ko doon, doon na po nagsimula. Ewan ko po.
Sa mga hindi nakakaalam, ganito ang mukha ni Kabayan nang magpunta ito sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa ganda ng itsura ni Kabayan, baka pinagsisilusan siguro ito ng among babae kaya siguro nagawa nitong saktan si Kabayan.
So ngayon ate, ate, hindi ka na makita ngayon.
Yung isa ang mata ko po, ito.
Nabulag na dahil sa ginawa ng anak amo.
Opo.
Tapos yung mga sugat mo sa mukha mo, mga mga sugat ng kutsilyo yan.
Opo.
Tapos sa buong katawan mo, may, may mga pasaka ng plancha, plancha.
Dito po sa likod, may pagtusok-tusok ng sisya. Sa tiyan, paggunting.
Diyos ko. Diyos ko naman. Ay, ano, ay, ano po yung tama, tama sa inyo? Ano po yung tama, yung tama sa inyo, tama sa inyo, tama sa katawan nyo?
Oh?
Ano po yung mga tama na katawan nyo?
Dito po po, may plancha dito sa leeg.
Plancha.
Opo.
Eh, sa may braso mo.
Yung mga braso ko po din, ano, plancha at saka pagtaga ng kutsilyo, ano, paggunting sa akin, paggunting sa tiyan.
Walang yan naman talaga naman.
Pagtusok-tusok sa likod. Madami po.
Tapos umuwi ka ng Pilipinas, ganyan ang tsura mo nga, mo.
Yung buhok, hindi po. Kasi dito lang pinut, ano, nagpaputo ng buhok. Dito po, wala na to buhok dito. Dito na lang meron. Tapos nakabalot po ako nung pinauwi ako.
Nanggigil ako, nanggigigil ako ate kasi you know, hindi, na, hindi namin alam nangyari sa inyo yan. Dahil, dahil nga sa wala kang cellphone. Ano, ano, anong ginawa po ng agency nyo?
Na agency?
Opo.
O, wala po silang nagawa.
Hindi, ah, uh, hindi nila alam.
Kasi hindi nila alam. Po?
Ngayon, to, ngayon po, tumawag na nga sa kanya ngayon, hindi pa.
Yung ate ko ang tumawag sa agency.
So ngayon, wala kahit mismo O W A, hindi pa, hindi pa alam niya sa kanya, no?
Sa O W A, alam na nila po.
O bakit hindi ko, hindi tinulungan kayo?
Eh, on, ewan ko sa kanila.
So wala pang tulong sa'yo. Kasi umuwi kayo dyan eh.
Ah, yung ano, yung D S W D, yung D S W D, D S W D po, tumulong sa akin.
D S W D, pero
Ano pa po, yung O W A pending pa po.
pending pa. Kailan kayo lumapit sa, kailan kayo lumapit sa O W A?
Opo. Ah, nung dumating kami dito sa hospital, pina-admit ako, pumunta yung ate ko.
Tapos ilang, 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 ilang linggo, ilang linggo na dyan?
Ano na po, nineteen days na po ako dito sa hospital.
Tapos walang, walang tulong O W A?
Wala po, nineteen na. Opo, wala.
O W A naman, Diyos ko naman kayo. nineteen days sa hospital, may pinuntahan na pala kanyo, hindi man lang pumunta. Tingnan po, tingnan, tingnan yung itong babae na to, oh. Kawawa naman, oh. Tingnan yung ginawa sa kanya ng employer sa Saudi.
Tapos pag uwi ko dito, ang payat-payat ko, dito na po ako naka-recover.
Sige po, wag po kayong mag-alala. At uh, kakausapin po yung kaibigan ko, yung uh, congressman. Uh, at uh, paparating ko po na nga sa, at ano, sa kaibigan natin sa D, D, D M W para mo, matulungan po kayo.
Opo, parehas din po. Dito yung D M W pending din po. <clears throat>
Tumo, lumapit na po kayo sa D M W, W M?
Opo.
Diyos ko.
Opo.
Nay, ibig mo sabihin, nung tumapit ka sa O W A, nung, nung uh, na-admit ka niyan, pero nga ngayon wala tulong sila.
Opo. Wala pa po.
Ayon kasi sa post ng nakakatandang kapatid ni Kabayan, para lang daw silang naghihintay sa wala, lagi lang daw sila sinasabihan na maghintay hanggang sa palaki ng palaki na lang ang bill nila sa ospital. Umabot na sa mahigit two hundred thousand pesos ang bayarin pero di pa rin daw nagparamdam ang O W A. Kaya nagpasaklulo na sila kay Kaagapay Kabong Concha dahil walang pumapansin sa kanila ng mga ahensya.
Wala. Puro lang antay, antay. Kasi inaantay daw nila yung kataas-taasan. Ewan lang po. Kasi yung ate ko yung pumunta dyan. Yung pumunta doon sa O W A.
Kaya nga, nakausap ko yung kapatid mo kanina. Uh, nalaman ko pa na noong una yan pa lang. Ngayon ko lang ko siya na Saudi Arabia. Magdalawang taon na po siya, pero ganyan po ang ginagawa ng amo niyang babae. Parang ginawa siyang punching bag. Tapos nung basta pinauwi ka na lang ng amo ng ganyan ang itsura mo.
Opo, ganito. Pinatapan na to dito, tapos pinasuot ako ng mahaba. Pinasuot ng gloves para di daw makakita. Tapos sinabi niya sa akin na rashes lang daw to.
Utis naman.
Pananatili ko doon ng isang taon, okay pa po yung pag-send ko ng money sa asawa ko. Pero nung pagpasok ng dalawang taon, di na po, ano, eh, hindi na po every month.
Ilang ilang buwan, ilang buwan? Meron ka ba, meron ka ba kukunin sahod?
Po?
May kukunin ka pa sahod?
Meron pa po natira doon, half ng isang taon. Isang taon po, meron pa ako doon na south isang taon, ng isang taon.
Ha? Isang taon hindi mo nakuha?
Opo, kasi bigay yun ng asawa niya.
Ate, ulitin, ulitin, ulitin ko po. Isang taon na sahod po ninyo ang hindi pa nakuha.
Opo, kasi yung isa kong taon, naka, naka, naka-send sa asawa ko. Yung isang taon ko, hindi ko nakuha, sir. Akala ko, hindi na, akala ko binigay sa akin ni madam, hindi pala.
Ay dapat na munang ano, stop muna tayo mga deployment ng ban, ano. Dapat muna i-stop muna ang uh, ang de- deployment ng mga kasambahay. Ito, g- grabe to. Grabe. Grabe ang pag, pag ginawa sa kanya. Ayan, buhay na buhay. Tignan niyo po yung itsura niya. Yung ulo niya, ginawa, no, ginawa, ano, uh, pag, puro tama na, tama ng sisa.
Grabe. Nangigil ako ate, nangigil, nangigigil, nangigigil ako ate. Sa, sa, sa Riyadh po kayo, sa Riyadh ah, galing ah.
Opo, sa Riyadh po.
Tapos nineteen days nung wala, lumapit na kayo sa O W A, wala man lang siyang tulong.
Opo.
At, at, at sabi mo amo, hihintayin pa yung katataas-taasan. Ganun yun.
Yung sa, oh, sa O W A po, yung mga staff doon, sinabi kay ate.
Pinakita, pinakita niyo yung itsura mo, ganun pa rin ginawa nila.
Opo. Opo, lahat binigay na doon sa kanila. Lahat, mga pictures ko po, nandun na.
O W A, Diyos ko.
Pero kung nag-viral siguro itong si Kabayan, dudumugin ito ng tulong. Ultimo siguro na mga ahensya ang lalapit sa kanya. Tulad sa ibang mga O F Ws, dinumog ng tulong kahit mapasenador nagbibigay. Kaya dapat pala talaga siguro mga kababayan, kung may nangyayaring di maganda sa sektor ng mga O F Ws, mas maganda siguro na ipa-viral para umaksyon kaagad ang mga ahensya. Kasi kapag
Ito niyo po yung ginawa po kay ate. So all, almost two years, ginawa siyang punching bag. Tutusukan ng kung ano, kutsilyo, plancha, sa mukha niya at katawan niya. Tapos wala man lang tulong, naka, nakarating na, na Pilipinas, nineteen days na sa hospital, hindi man lang tulungan. Ate, sa tula, nang, nang, nanggigigil, nanggigigil, nanggigigil na ako. Dapat po na, dapat po na ma, ano, ma, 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 mabigyan ng hustisya kayo. Dapat po na dapat tulungan kayo sa ginawa ng ginawa sa inyo.
Po.
Dapat po kayong tulungan. Dapat po ngayon, nung, nung pagaling nyo pa lang, nung lumapit na kayo sa O W A, sa O W A, dapat tinulungan na kayo. Isipin mo, nabulag ka. Nasir, na, na mata mo na ano dahil sa ginawa na amo na yun. Ate, huwag po kayong mag-alala. Hindi po kami hihinto. Sa nangyari po sa inyo, hindi po kami hihinto. Ngayon po, tatawag po ko sa D M W at kakausapin po noon yung mataas na yun para po masabihan po sila at para mapuntahan po po dyan kayo. Okay po?
Okay. Okay po.
Anong pangalang agency mo?
Baguio Benguet International Corporated po.
Nat, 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 nawagan nyo na, natawagan mo ng agency?
Ah, yung ate ko po, tinatawagan ni ate pero di na makontak.
Pagkatapos ay mo usap mamaya, ibigay mo sa akin yung pangalan ng mga ano, gagawan ko agad ng, ng paraan yan.
Okay po.
Sa nangyaring ito kay kabayan mga kababayan, pabor ka ba sa sinabi ni Kaagapay Kabong Concha na iban ang Saudi Arabia? Pakikomento ang inyong saloobin. Salamat at pala.